Parang ayaw ata ibigay.
Okay. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng mga tumulong, mga sponsors. Nandito na po ang benta at mga sponsors. Ayan, Kuya
Thank you so much. To God be the highest glory.
Ang perang ito.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat ng mga ano, bumili ng mga tickets, di ba? Lalo na po yung sa ano, sa mga nag-walk-in kasi parang nag-aalala na po ako nung that time na Lunes na i-release yung tickets, tapos kunti pa lang yung bumili ng mga tickets. Parang sa isip ko, hala, parang magsa-successful kaya ito?
Si Kuya po, Ramel Cimafranca. Napaka-active po nitong gitarist ng isang banda. Kuya, anong banda mo?
Eldest Tribe po.
Okay.
Eldest Tribe.
Ano pong simula? Ba't po kayo nagkaganito, Kuya?
Nung lagi pa kaming tumutugtog, ay lagi nararamdaman ko na ito.
Oo.
At saka lagi akong umiinom ng mga pain reliever.
Ayun.
Dahil kinakailangan na uminom ko ng pain reliever lalo na pag nasa tugtog na.
Oh, okay.
O, kaya naging ginawa ko siya, naging maintenance. Kaya sa kalaunan habang tumatagal, yun na ang
Dahan-dahan na, dahil sa pain reliever na dahan-dahan na pinatay yung kidney mo, parang no, sinakop na.
Parang ganun.
Okay.
Kaya nung iba na naramdaman ko, tumugtog pa nga kami sa San Joaquin, pagkatapos sa Manipis.
Okay.
Pagkatapos ng tugtog namin sa Manipis, iba na naramdaman ko, hindi ako nakapagdumi, hindi ako nakaihi. Ayun na, dinala nila ako sa ospital. Hindi ako nakakalakad. Kaya tinigil ko ang pag-inom. Nakalakad ako. Nakabangon ako uli. Nung nakabangon ako uli, parang nanghihinayang ako sa mga gamot ko na ang dami pa. Ininom ko uli.
Ayun.
Hindi na naman ako nakakabangon.
Ba na-overdose, no?
Hindi ako nakakalakad uli. Kaya hanggang dumating na parang iba nang naramdaman ko, parang tumabingi na yung bibig ko at saka ang init ng
Tumabingi, parang na ano ka din, mild stroke.
Na mild stroke po ako.
Okay.
Kaya dinala uli ako. Kaya doon nagsimula na habang tumatagal ako sa ospital, parang namamanhid na ang buong katawan ko at saka yung pagsasalita ko, iba na.
Ano yung feeling mo, ate, na nagkaroon ng wala ng hanap buhay si kuya dahil nga nagkasakit? Ano yung una mong naramdaman?
Libog sa ulo.
Libog sa ulo, pati yung kalagayan niya. Ano?
Libog kay sa ulo.
Naglibog ka?
Magpinsar kung asa mi og pangkuan, panggastos. Tapos may naa pa ko'y estudyante.
May mga tabang nga tawo, murag nagaan na, murag nalimos mo.
Nagmalimos. Tinuod na kay tungod sa pagkuan ba kanang mura naman og kini ang kuan na. Kanang di man gud mi ingon ana sa una.
Oo.
Kay bisan sa among kalisod sa una, wa man mi naingon ana, karon lang jud na kuan kay sa una nagkasakit pud na siya, ingon ana pud gihapon, dili siya makabangon, pero dili pareha karon nga naay nagtabang sa amo. Sa una wa jud bisan kuan, bisan naman lag usa ka lugas na bugas, wa jud.
Oo.
Pero karon nagpasalamat jud ko sa Ginoo og dako kay daghan daghan sa amo nagtabang. Mao gani to akong giingon nga bisag naa ko sa daan, naay mohatag sa ako. Tapos mouli ko diri, moingon ko sa iya, mura na tani anig makililimos.
Oo.
Tapos nagpasalamat ko sa Ginoo og dako nga bisan sa ingon ana natabangan gihapon mi. Tapos akong estudyante, mao lang man na akong gipininsar nga kanang maulian unta na siya para makabalik na siya og kuan.
Mao gyud ay mas maayo, no, nga unta maulian na, maulian man gyud siya para mabalik na an sigla, an dati nga kaayo sa inyong pamuyo ug makatabang na siya sa adlaw-adlaw ninyo nga panginabuhian.
Mao gyud.
Okay.
Kini among gipuy-an, dili baya ni amo.
Nakaupoy la kam, napuyo lang
Oo, nakipuyo lang mi diri sa akong patod.
Kuya Ramil, mas lalong pumugi ngayon si Kuya Ramil.
Yes.
Kaya nga sabi ko nga eh. Okay. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng mga tumulong, mga sponsors.
Yes.
Nandito na po ang benta at mga sponsors. Ayan, Kuya
Thank you so much. To God be the highest glory.
Ang perang ito. Pwede ba makautang dyan?
<laughs>
Sige, Kuya Ramil, ano masasabi mo?
Yes, thank you kay Lord talaga. Kinati.
So, adi yana, no, kaupod naton an duha nga bandmates ni Kuya Ramel, si Ma'am Jinky at si Ma'am MG. Active sira na mga grupo san banda na nakaupod mo sira sa pira ka tuig, ano. So, yana.
For how many years?
Okay. So, yana. Okay, nano man yana an iyo masisiring sa iyo ka bandmate na nabuligan ninyo nga may-ada development an iya health yana?
Unang-una po, nagpapasalamat po kami kay Lord.
Yes.
Na binigyan niya si Padi Ramil ng second chance, second life.
Gumawa rin ng ano si Lord, gumamit siya ng instrumento.
Yes.
Oo.
Para makatulong sa kanya. Oo.
Oo.
Tsaka masayang-masaya kami dahil maraming tumutulong sa kanya.
Ayun.
Ate Nati Mangkol, kasi kung hindi sa kanya, paano na lang kami?
Opo. Opo.
Yo, hindi rin, kung kami lang, paano kami makipag-usap sa mga banda na gano'n, na kung gaganapin ng ganito, ganito ang plano namin.
Oo.
Parang na-imagine ko parang hindi ata. Parang kami-kami na lang siguro magtutulong-tulong sa kay Padre Ramil. Kagaya nung una na pagpasyal namin sa kanya, eh, sa una pa lang, hindi namin, eh, wala kaming pinost sa social media. Kasi nga, ganun nga, nagpaalam ako kay Mads na parang yun nga, sabi niya na sasabihin na parang nagmamalimos, mga ganun-ganun. Pero sabi ko kasi, hindi kasi makikita, pag hindi, once kasi hindi nakikita ng mga tao na karapat-dapat na tulungan yung kalagayan niya, may testimony tayo, Hindi tayo makakahingi ng tulong.
Opo.
Kaya yung talaga nag-ano kay Ate Nati, lumapit ako kay Ate Nati, tapos nag-ano ako, nag-post, nag-try muna ako ng pag-post, ng post lang, hindi video, post lang, caption at saka yung picture niya. Yun pa lang ako nakalikom na maraming tumulong that time na binigay ko yung GCash number ni Padi. Oh, maraming nag-send sa kanya, direct na nag-send sa kanya. Basta nakikita namin ngayon kay Padi Ramil, since day one talaga na pagpunta namin rito, malaki yung pinagbago.
Na siya.
Malaki talaga, di ba, Bax? O, di ba? Yung itsura ni Padi Ramil, wow, gwapo na siya ngayon.
Oo, tiwala lang ya, kaya mo yan.
At saka, bilib din kami kay Padi Ramil kasi sa faith niya kay God, sa pagiging positibo niya, sa pananaw niya, oo, lumalaban siya. At saka, proud na proud din po kami kay Madi kasi sa kalagayan niya, oo, hindi. Yeah, kung i-compare natin, may mga ganun mga sitwasyon, pero saludo talaga ako kay Mads sa pag-aalaga kay Padi Ramil. Kaya lumalaban din si Padi Ramil.
Ayan.
Yes.
So, maraming salamat sa inyo, guys. Okay.
Thank you po,
Okay.
Thank you.
Okay. Tawagin naman natin ang isa sa mga nag-initiate, no, ng Concert for a Cause para sa iyo, ang nag-iisang Nati Legaspi Mancol, na grabe talaga binuhusan yung time niya dito. Actually, Kuya Ramil, ang kanyang time is ano, parang nagkagulo-gulo na. Hectic talaga schedule nito, pero ito pa rin. Naging successful ang event, naging successful ang Concert for a Cause, andito na siya. Okay, tawagin natin ang nag-iisang Nati.
Hello, okay. Hello, good afternoon, Latagaw.
Good Afternoon. Ano naman ang mensahe mo para sa inyong kagrupo, yung friend na si Kuya Ramil Cimafranca?
Yes, yung message ko lang kay Kuya Ramil Cimafranca, no, ipagpatuloy lamang niya yung pananampalataya sa Diyos at pakikipaglaban kung ano man ang dinadaranas mo ngayon sa iyong kalagayan. Kasi yung faith niya kay God, talaga yun din ang isang malaking nakatulong sa kanyang improvement ngayon, ano, may development na yung ano niya, yung katawan niya, nakakaano na siya, yung kanyang mga paa, nakakagalaw na. So, ipagpatuloy lamang po ang pananampalataya. At kay misis, ano, na laging nandyan sa tabi ni Kuya Ramil. Napakalaking bilib po ako sa misis niya at hindi po siya iniwan, ano? Sa hirap at ginhawa, nandyan pa rin kay Kuya Ramil at hindi siya iniwan. Bagkus ay nagtulungan sila na makipaglaban sa kalagayan ngayon ni Kuya Ramil.
Okay, maraming salamat, Ma'am Nati, sa inyong mensahe kay Kuya Ramil. Okay.
Nakita namin kanina, bago kami dumating, medyo nakakilos na yung mga paa ni Kuya Ramil. My God, praise the Lord. At medyo may improvement na siya. Alam mo ba kung ano, bakit kami ngayon pumarito at bumalik, Kuya Ramil?
Una po, nagpapasalamat muna ako kay God na pinagkalooban ako ng mga tao na tunay nagmamalasakit sa akin, saka tunay na nagsasakripisyo. At saka lalong-lalo na po sa bumubuo ng Concert for a Cause. Kagaya po kay Idol Nati at saka sa mga Samar vlogger po.
Idol talaga, di ba?
At saka malaki po talagang papasalamat ko dahil nung napanood ko yung concert, talagang hindi ko talaga mapigilan yung naramdaman ko dahil umiyak talaga ako nung napanood ko yung concert dahil hindi ko talaga in-expect na marami palang magsasakripisyo pala para po sa akin.
Damo na salamat, Kuya. Akon kuan sa imo, magpakaupay ka, ngan siyempre, ada man ang mga tawo nga instrumento na nabulig sa imo. Ini na mga tawo, sila Ma'am Nati, et cetera, pa nakikita mo dito sa video, sila an instrumento ginpadara sa Ginoo na para mabulig sa imo. Pero an ini la an talaga an kuan mo, na manalig ka pirmi. An faith mo kan God always talaga iton.
Amen.
Kay siring pa dapat sabayan mo ito na diri la nabulig sira may mo liwat pananampalataya.
Amen.
Ihatag mo tanan kay God. Amen. Kuya, maraming salamat.